So, ayan guys, good afternoon. Ayan, kakarating lang ng bale natin ngayon. Tapos, eto na siya, yung bale natin. Isang malaking bulto. Isang malaking bulto to guys, ayan. Ang kinuha ko ngayon is pa, ano siya, pantulog. Halo siya ng mga shorts, pajamas, t-shirts, mga ganun. Basta puro cotton na pantulog siya. Ayun. Ngayon, mag, ano na natin, isa-sort out na natin, lalabhan. Tapos, after malabhan, pagka natuyo na, ready for bentahan na ulit. Wala kasi akong ano guys, wala kasi ako yung talagang pang, pang ano neto,
Ha? Libre ni?
yung pang bukas. Kaya ang gagamitin ko na lang is eto, yung knife, at saka eto. Ito lagi kong ginagamit. Small seller pa lang naman tayo guys. Pero, thanks God, nakakabenta-benta din naman tayo. Ganun. Kahit small. So, ngayon, wala muna tayong pautang. Kasi, kailangan natin ng pangpuhunan. Ayan, ganyan lang.
Ha?
Ano kanyam niya?
Ganyan lang tayo.
Ano kanyam?
Kamaw.
Ayan. Mahirap din ito buksan. Hindi naman siya mahirap pala. Hindi siya mahirap. Hindi siya mahirap buksan. Wala kasi akong pambukas, guys. Kaya ito na lang. Okay naman. Ayan, may hang tag pa. May bago. May bago siya. Ganyan yung tali niya, oh. Ayan. Ito yung tali niya. Ayan. Ano kaya yung ano niya?
Tulog mo kami na.
Commercial break. Uy, ba't tayo mabuksan? Ito naman, ikibot-kibot mo pa. Code. Ito yung tinatawag na code. Ayan, ito yung tinatawag na code, guys. Yung ngayon, yung code na kinuha ko ngayon, ninety-four A. ninety-four A cotton sleepwear. Halo-halo to lahat-lahat. Ayan. You need to make sure na tama yung ano nyo. Pa- bago nyo siya buksan, kailangan i-make sure nyo muna kung tama yung nakuha, na binigay sa inyong code. Ayan, first item natin. Uy, ang cute dress. Ang ganda ng first item. Mukhang bago pa. So cute. Ayan, ito yung bago natin. First item natin. Ang ganda, no? Di, kahit di na labhan, pwede na. Hindi ko na kaya labhan today. Second. Nine. Oh, eto na yung mga shirts. Parang walang barcode. Sana maganda tong bale na to. Maganda pa. Ayan. Ang cute. Mukhang bago pa. Ayan guys, ang cute. Diba? Sana dress. Ayan.
Ay. Ayan, yung short. Diba? Sana maraming dress. Sana dress. Ay, oo, pa-dress nga. Ayan, pa-dress. Pang, pang malaki. Pang malaking dress. Ayan. Ito sana pang bra, guys. Mukhang bago to yung bra. Mukhang bago yung bra. Ayan, shorts ulit. Ayan, guys. Oh, bago. Oh, eto guys, bago pa. Ayan, may hang tag pa siya. Bago pa. May hang tag. Ibalik mo kay Donna yan.
Anda!
Balik mo yan. Hindi masarap. Sabi mo, lagyan nila ng asukal.
Ay, nilagyan nila ka.
Ay, balik mo yan. Sabi mo kay Donna, balik niya. Hindi mo, balik niya na lang yung pera. Balik mo!
Balik na na ano na eh.
Ay, ang daming dress. Ang daming dressy.
Ito pa manyo. Ay, ito naman.
Ito, oh, sa'yo. Ah, okay ka naman.
Siya mo lang kita ang puso.
Ay, dress.
Muna halog mo mo, Megs.
twenty.